Mukhang masama tingin ni tatay sa akin.
Hello.
Hello! <laughs> Oh, magandang gabi ho. Ano po ang pangalan nyo?
Hello, Kuya Wil. Nandito po ako sa warehouse, sa bodega.
Nasaan kayong lugar?
Thailand po, Bangkok, Thailand.
Bangkok, Thailand. Ating mga kababayan dyan, sa Bangkok, Thailand. Ano pangalan nyo, Tay?
Po. Wilson Senyoron, Kuya Wil.
Mang Wilson, tiga saan po kayo dito sa Pilipinas?
Zamboanga del Norte, Roxas, Zamboanga del Norte, Kuya Wil.
O, batiin niyo yung mga mahal niyo sa buhay, yung inyong mga anak at yung misis. Gayon.
Widow na po ako, Kuya Wil.
Eh, yung mga anak nyo.
Patay na po ang wife ko. Mais na po ako, anak.
Kayo ay nagtatrabaho sa bodega, nasa bodega ngayon.
Opo, nandito ako sa chemical technician po ako dito.
Ano oras
Pagawaan ng mga
kayo dyan sa Thailand?
alas 6:53 po.
Nang gabi.
Opo.
Ano oras ang duty nyo? Hanggang ano oras kayo?
Hanggang bukas na po ako dito, Kuya Wil.
Nako. Kamusta ang buhay nyo dyan sa Thailand? Ilang taon na ho ba kayo dyan?
Magti 10 years po ako sa 2023.
Kailan kayo huling umuwi dito sa atin?
Last na uwi ko po, 2019. Pero 2020, hindi na ako nakauwi dahil nagkakaroon ng pandemic.
Okay.
Nagka-problema kami sa pag-uwi.
Kailan ho kayo nag-subscribe? Kailan kayo nag-download ng Flex TV app?
Magwa 1 month na po, yung unang-una talagang yung September 20, September 13 ba yun, yung opening po.
Okay, tama. Galing. Dahil ho dyan, may bibigay sa inyo. Meron kayong smartphone. Bigay natin sa anak nyo dito. Meron kayong pamasko sa All TV, sa Flex TV app. Wowowin, 20,000 cash.
Salamat po. Thank you very much.
O, ano gusto nyo sabihin?
Mabuhay po kayo. Merry Christmas.
Merry Christmas. Ano gusto nyo sabihin sa Wowowin, All TV, Flex TV?
Maraming maraming salamat po sa All TV. Sana, sana all, sama all, sana all, saya all, sa All TV.
Okay. At sagbigay po sa inyo nito ay Flex TV naman.
Thank you very much po sa Flex TV.
Okay.
At sa inyo, Kuya Wil, Merry Christmas po.
Merry Christmas, si Tatay Wilson, sinunan ng Bangkok, Thailand. Taga saan kayo dito ulit? Taga saan?
Sa Roxas, Zamboanga del Norte po, sir. Pero meron po akong bahay sa Silang, Cavite.
Okay. Ah, okay. Mag-ingat po kayo dyan at maligayang Pasko. Ito'y para sa inyo. Thank you very much.
Thank you po. Thank you very much.
Bye-bye. Kita mo ang ating mga kabayan.
Christmas.
Sige po, Merry Christmas.